Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back dito sa aking channel. May panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Mahal na mahal mo ba ang partner mo? Pero ikaw ay hindi mo nararamdaman na mahal ka rin niya. At gusto mo ba na kayong dalawa ay magmamahalan sa isa't isa? At ganun din sa iyo ang taong mahal mo na ikaw ay mamahalin niya ng sobra-sobra. Nang sa ganun, kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang sa ganon siya ay makukuha mo o kahit sinong gusto mo na mapapasa iyo. Basta gawin lamang itong ritual na buo ang loob mo at hilingin ito ng buong puso. At huwag niyo pong paglaruan ang mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Dapat may larawan ka sa kanya at kung may actual photo ka ay pwede pa rin gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos, pakatitigan mo ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, itouch niyo po ang larawan niya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo makukuha ang taong mahal mo. At paniguradong makukuha mo siya o kahit na sinong gusto mo, basta mabuti lamang ang hangarin mo sa kanya. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.